So ayun guys, magandang hapon sa inyong lahat. So ayan, papunta tayo ngayon ng Barangay Salvacion. Magdi-deliver lang tayo ng refrigerator. Kaso ang problema, ayan na nga, inabutan kami ng malakas na ulan. So ayan. <laughs> Masabaw yung deliver natin ngayon. So nag-decide na ako na mag-vlog papunta dito sa Salvacion kasi sa tuwing i-schedule natin tong Barangay Salvacion, lagi na lang maulan. Sana wag naman bumaha dito. <laughs> Medyo matubig na rin kasi yung ano. Ewan ko may tanim na palay na yan. Well, anyway, shoutout pala sa lahat ng nakapanood nung nakaraang vlog natin. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga nag-comment, nag-like, and nag-share ng ating video. Lalong-lalo na po sa mga nagpa-follow, maraming salamat po. So ayan, kung nag-enjoy pa rin kayong manood ng mga ganitong vlog, lang, keep on watching lang. <laughs> Lagi naman tayo may upload araw-araw. Depende na nga lang kapag sobrang lakas na talaga ng ulan o di kaya kapag walang biyahe yung truck natin. So yun, medyo magkakaroon tayo ng delay sa video. Ayan, maganda sana dito mag-vlog pag mainit. Kaso, ayan nga, lagi nang umuulan kasi tag-ulan na din naman. Kaya, ayan. Samantalay na lang natin habang may mga area pa tayo dito na dinideliveran sa ano, mga nagre-request sa atin. Kahit papaano nagagrant natin yung request nila. Kahit ganito yung kondisyon ng panahon. Ayan, kasama ulit natin si Boss Etro. <laughs> Grabe talaga yung lakas ng ulan. Pero kaninang umaga, okay naman yung panahon. Ano naman siya, mainit, maganda yung panahon. Tapos itong mag-aalauna na ng hapon, yun, doon nagsimulang kumulimlim hanggang mag-alauna. Hanggang ngayon, sobrang lakas talaga ng ulan. Kala mo may tinatapon na tubig galing sa langit. So yun, nasa kalagitnaan na tayo ng Barangay Salvacion. So, nandito yung ano, Salvacion Elementary School. So, dyan si Tita Pe dati nagturo. Yan. Dyan siya nagturo dati sa Salvacion Elementary School.
So ayun, shoutout pala sa nag-request ng video natin na to na makapasyal ng Barangay Salvacion kay Ma'am Salvacion Medallada, kung hindi po ako nagkakamali. So yun, siya po yung nag-request ng biyahe natin na to. Yan, medyo matubig yung dinadaanan namin. Galing sa taas yung tubig. Shoutout na rin para sa lahat ng mga taga Salvacion. Yan. Sa barangay captain, tsaka sa mga barangay kagawad. Shoutout po sa inyo lahat. Kaya sana mapanood nyo tong video na to. <laughs> Comment down below lang kung nakita nyo kaming dumaan. So nakatra kami ng Will and Sons Ragay. So ayan, sa mga gusto rin palang mag-avail ng appliances, cash or home credit or flexi payment. So ayan, bisita lang kayo sa opisina namin dyan sa sa unahan lang ng PUP. Sakop na siya ng Agropasyon, katabi ng GPS building. Ayan, dadaanan natin mamaya yung sapa, sigurado baha doon. Ayan. Talagang walang humpay talaga yung ulan ngayon. So nagpunta na nga si customer kanina, pero maganda yung panahon kanina pagpunta niya. Kaya nga lang nitong mag-aalauna na, ito na, sumama na yung lagay ng panahon natin. So ayun, sana sa susunod na day off ko, huwag sana maging ganito yung panahon kasi may mga request tayong igagrant eh. So ayan oh, pumahana. Kaya tayo. So ayun, malapit na tayo sa sentro ng Salvacion. Kalimutan ko lang kung kailan ang fiesta dito eh. Shoutout pala dito sa mga kamag-anak natin. So ayan. <laughs> Lakas talaga ng tubig oh. Galing sa galing sa taas. Kung ano-ano na yung naaatong sa daan. So ayan, ito na yung sentro ng Salvacion, Zone 2A. Dito lang naman tayo. Hindi na tayo papasok ng Zone 2B kasi ano na yun eh. Medyo malayo-layo na rin yun. Kapag kumanan ka dyan, papunta na dyan yung Zone 2B. So ayan, nandyan din yung bahay ni ano. Nandyan din yung bahay ni, papunta yung bahay ni Kapitan. So ayan, dito tayo dadaan.
Ano na rin to? Isa na rin to sa part ng sentro. So, sabi ng customer, yung bahay niya ay nasa may daycare center daw. Tapat lang ng daycare center. Galing na tayo dito nung nakaraan eh. Kasi may pinick up tayo dito na appliances. Pangtulong harong hali sa daycare, boss.
Ha?
Pantulong harong hali sa daycare.
Ano yung daycare?
Daycare. Ay, sorry. Natakpan. Ayun yata yung daycare.
Tawa na yata. Motor.
May motor ba?
Full ba?
Dai, tarayo. So ayun guys, balikan ko kayo mamaya. Hanapin lang namin yung customer kung saan yung bahay niya.
Ayan, daycare ini.
Oo, yan ang daycare eh. Basta digdi lang daya, no? Punto ka lang dyan saglit. So ayun, balikan ko kayo mamaya guys. Hanapin ko lang yung bahay ng customer.
2,000 years later.
So ayun guys, na i-deliver na natin yung ref. So ayun yung plaza nila oh. Ayan. Diyan ginaganap yung mga event dito sa Salvacion. Tapos, yan oh, may perya pa sila dyan oh. Yun. <laughs> So yun, i-deliver na natin yung ref. Bababa na tayo ng Salvacion. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Salvacion Ragay. So ayan, kung sakaling nakita nyo man po kami, comment down below na lang po. So ayan, nakatruck po kami, truck ng Will and Sons Ragay. So ayun, pinababa lang sa amin yung refrigerator habang malakas yung ulan. Pagkatapos nun, ayan, humina na yung ulan. Ang galing talaga ng panahon.
Ang galing.
Talaga naman. Talagang papaliguin ka muna sa ulan. <laughs> Saka titigil. So ayan, downhill na naman tayo. Pero ano, medyo humina na yung ulan. Yun oh. Humina na talaga, wala na nga halos oh. Ah, lastik lang talaga yan. Talagang binasa lang tayo. Yan oh. Kita ko sa inyo dito. Yan, dyan sila naglalaba, dyan sila naliligo. Yan. Kaya lang ang problema, lumakas yung ulan. Ayan, ang resulta baha. Di ba?
Lumabo yung
<laughs> Lumabo yung pinaglalabahan nila.
Sarap talaga dito tumira sa mga ganito kasi bukod sa libre na yung ano, tubig, presko, malayo sa ingay, nga lang medyo malayo sa kabihasnan. <laughs> Hindi katulad ng nakatira ka sa bayan. Malapit ang ospital, malapit ang palengke, malapit ang eskwelahan. Siguro ano, bakasyonan pwede. <laughs> Yung parang ano, parang farm yung ano, diskarte ba? So ayan, shoutout po dito sa mga taga Salvacion sa part na to. Ayan si Kuya. Hindi siya nilalamig, konti lang.
Paubad pa nga eh.
Paubad pa. <laughs> So ayan, dito kanina pagdaan namin dito, malakas dito yung agos ng tubig. Ayan o. Ayan o. So ito ulit tayo sa Salvacion Elementary School. Hindi ko lang alam kung may pasok ngayon. Ayan. Sagasa yung tubig sa ilalim ng sasakyan. Ayan. Salvacion Elementary School. Shoutout po sa principal, sa mga teacher, lalong-lalo na sa mga staff at estudyante ng Salvacion Elementary School. Shoutout din pala dun sa mga nakatambay sa waiting shade na nagsi-cellphone. Siguro dun lang yung may signal kaya nandun sila. Ayan o. Dami ng tubig. Huwag lang sana nga apaw. Sama talaga yung panahon. Wala man lang tayong makita ang ano ng ano, langit. Kulay asul. Malakas na ngayon. So ayun, sa wakas, napagbigyan na rin natin yung ano, request ni ano, ni Ma'am Salvacion Medallada na mapuntahan din yung ano, Salvacion Ragay. So ayan, kapag ka ini-schedule kasi natin to, siguro mga ano na, tatlong beses na. Tatlong beses natin itong schedule tapos di natin mapuntahan kasi ang lakas talaga ng ulan. So ayan, ito na lang yung ginawa ko. Nagka-schedule tayo ng deliver dito sa Barangay Salvacion. Ayan, diretso na rin tayo nag-vlog. Ano to? Takip ng kaldero. Galing naman ng ano ni Kuya, oh. Takip ng kaldero. <laughs> Dito medyo matubig na rin dito. Oh, mahirap magmotor pag ano, ganitong maulan, tapos magba-vlog. Hindi pala makakapag-vlog kasi mababasa yung camera. Hindi naman kasi GoPro yung gamit natin eh. Saka ano, delikado talaga sa ulan.
So yung shoutout kay Kuya. Nagano yata sila, nagpalabas sila ng tubig sa palayan. May tanim na pala. Mawawash out lang. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin from Barangay Salvacion Ragay. So yung shoutout na lang po sa lahat ng taga Salvacion Ragay at sa ano, lahat na makakapanood ng ating video. Maraming maraming salamat po at shoutout po sa inyong lahat. So ayun ha, hindi ko naman po kayo lahat may isa-isa pero maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So ayan, si Busit Rock. <laughs> Geng geng.
Geng, geng.
<laughs> So ayan, hanggang dito na lang guys yung vlog natin at maulan at masabaw na araw po sa inyong lahat. Humps. Alright. Shoutout sa lahat ng taga ano, Cristobal de Aquino Memorial High School. So ayun, see you po sa next vlog.